Kumusta si tita mo dito? Hindi mo nagsalita ng kung ano-ano?
May tigpaparataran po kami.
Anong sinasalita niya?
Ning ano po, maguguho na po da ang mundo, madali na po da.
Ah, madali nang maguho ang mundo.
Ako'y tutula. Mahabang mahaba. Ako'y uupo. Tapos na po.
<laughs> Galing. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Po ngayon ay nandito po ako ngayon sa Sipocot, Camarines Sur. Papunta po ako ngayon sa Naga City kay Ate Irma. Bisitahin ko po muli si Ate Irma. Yung si Ate Irma po ay ex-abroad na umuwi po siya sa Pilipinas na <clears throat> bigo sa kanyang kapalaran po sa Taiwan. Yan, may mga nagsabi po na na-depress daw po si Ate Irma. Dahil din po dun sa mga naging experience niya sa abroad. Yung tara po mga kabente, punta po natin si Ate Irma sa Calabang, Sabang, Calabang, Camarines Sur. Taga-Sabang po si Ate Irma. Ito mga kalingap, mga kabente, ito po yung plaza ng Naga City, Plaza Quezon. Dito na vlog ni Kalingap Rab yung si Midit. Nagtitinda ng leche flan. And 45 minutes pa po o isang oras pa po ang biyahe sa Naga. Nandun sa pupuntahan po natin. Ngayon po ay alauna na po ng hapon. Grabe, ilang oras din po ang biyahe. Napakahirap. Grabe ang init. Kwento po natin naman dito sa gilid na yan, na building na yan ng Willinson. Minsan daw dyan siya natutulog. Tapos dito sa may unahan yung may convenience store na 7-Eleven. Minsan daw natutulog siya dyan. <clears throat> Hindi ko po alam kung ano pong Punot dulo ng bakit siya nagaganyan na samantalang meron naman po siyang magulang, kapamilya na pwede naman pong pag-usapan na tirhan. <clears throat> Siguro po may malalim na dahilan si Ate Irma. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito na po ako sa bayan po ng Calabanga, Camarines Sur. Yan, nadaanan na po namin Naga City. Yan ang cute ng mga padyak dito. Ang cute ng mga padyak. Yan, malapit na po kami sa lugar po ni Ate Irma. Yan, sana po ay nandiyan si Ate Irma. Si Ate Irma po ay kung saan saan nagpunta. <clears throat> Buti na lang po at napakiusapan po natin nakaraan na umuwi muna siya sa kanyang nanay. Yan, sabi ko nga po sa kanya, mas okay na yung salitaan siya ng di maganda ng kapamilya. Ano, wag lang dun sa kalsada na hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa kanya. Pwede siyang mamuso pati ang rape ngayon. Maraming beses na din may nag-attempt daw sa kanya nung natulog daw po sa bangketa. Na muntik-muntikan na daw po siyang ma-rape. And <clears throat> Calabanga, LCC Calabanga. Yan, nandun na po kami sa lapit na po yung bahay ni Ate Irma. Mga 5 minutes na lang po ang layo. Marami mong taniman dito, napakalawak. Banana plantation and rice. Tapos may mga ano pa rito, pakwanan. Ginagawa po yung kalsada dito. Yan po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa papasok po doon kala Ate Irma. Grabe po ang sobrang init oh. Nasunog po yung ano po ng palay.
Kahit po mainit po ay ano, mahangin. Po ang hanap buhay lang po dito ay ano, yung pagsasaka. Tapos malapit din dito sa dagat. Doon po sa unahan, Sabang na po yun. Paliguan po, may beach resort daw po dyan. Ano yun, ni?
Kape po.
Ay, grabe, paborito ko pati no, kape. Si Tita Remo nasa in.
Mayo.
Ah, naghali. Sige, sige. Salamat. Gura na ini.
<laughs> Naay na po.
Aday na.
Naay na po.
Salamat. 20 wala si Ate Irma. Kumusta si tita mo dito? Hindi mo nagsalita ng kung ano-ano?
May tigpaparataran po nga.
Anong sinasalita niya?
Ning ano po, maguguho na po da ang mundo, madali na po da.
Ah, madali nang maguho ang mundo. Kaya pala laging wala dito. Kung saan natutulog. Alam niyo ba na natutulog sa kalsada, sa bangketa si tita mo?
Hindi.
Nung nakaraan, nakita ko sa bangketa, natutulog. Kaya ngayon hahanapin namin si tita mo sa Naga. Ha? Bibigyan kita ng ano, ng ito pang ito. Diyan mo na ito, Nini.
Salamat po.
Panggargastos nyo dito. Mapunta na din ako ha.
Ay po. Sige.
Basta pag nag-uwi dito si tita mo, sabi niyo, tapos bantayan nyo na lang, huwag nyo nang payagan pag nag-alis.
Opo.
Kasi kung saan saan natutulog. Ibig sabihin hindi nyo alam na natutulog sa bangketa.
Dahil
Natulog yan minsan sa park, sa tabi daw ng 7-Eleven, sa ano, yun sa ano, Robinson. Ito pala kapatid mo ito.
Opo.
Ate mo pala ito, kamukhang kamukha mo. Ano nga pangalan mo, Nene?
Ano po, Casey.
Kay Casey.
Casey ano? Casey Tandog.
May binablog din kami, Casey. Casey Tandingan. Magaling ka din kumanta. Katulad nito. Uy, Nini. Mauwi na kami ha. Mag-ingat kayo dito.
Ako'y tutula. Mahabang mahaba, ako'y uupo. Tapos na po.
<laughs> Galing, bilis. Bilis.
Sa gitna ng karimla ay aking nilalaan ang kaysaysayan ng pag-ibig. Ukay sarap, ukay pait. Ang aking minamahal ay biglang nagpakasal sa matalik kong kaibigan. Ako pa ay naging abay.
Yun. Ano pa ang alam mo? Ano pa? Selos, selos, dali, selos.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama ko the doctor in the doctor sent. Pambilan kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How, how di karabaw di batoten. Meow.
Galing.
Sa gitna ng karimla ay aking nilalaan ang kaysaysayan ng pag-ibig. Ukay sarap, ukay pait. Ang aking minamahal ay biglang nagpakasal sa matalik kong kaibigan. Ako pa ay naging abay.
Yun. Ano pa ang alam mo? Nene, mapunta na kami. Bye-bye.
Bye-bye po!
Sige. Yan po mga kalingap, mga kabente. Ang galing ng bata na kumanta. Hindi po namin naabutan dito si Ate Irma. Yan, hanapin po namin sa Naga. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan. <clears throat> Yan po yung pamangkin ni Ate Irma. Kausap po natin. Kapatid nung ano, yung maliit na interview natin kanina. Yan po mga kalingap, mga kabente. And balik po akong Naga City. Hanapin ko po si Ate Irma. Saan po sa nagano dun. At baka nandun na naman sa SM o kaya sa Plaza Quezon. Doon lang po palagi si Ate Irma. Kasi pag nandito ko nga daw po sa bahay dito sa mama niya ay nai-stress siya. Kung ano po napasok daw po sa isip niya. Akala ko nga po, paghatid ko po dito ay hindi naalis si Ate Irma. Pa ay umalis na naman daw.
Sabi po nung pamangkin na nahalata po na kung ano-ano daw po ang sinasabi, na nakita daw po niya ang Diyos. Yan, magunaw na daw ang mundo. Yun po yung sabi kanina. Kaya po nabahala din po ako na sa kalagayan po ni Ate Irma matapos po yung pagbalik niya po galing sa ibang bansa. Kaya po yung trauma, yung trauma po na nangyari sa kanya sa dati pong trabaho. Sana po ay matulungan po natin si Ate Irma na makarecover. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa suporta niyo kay KALINGAP RAB, Kuya Val, sa lahat po ng mga charity vlogger na tumutulong po sa mga nangangailangan. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po. Mr. BENTE BOY VLOG, maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.